Oh, malalaki oh. Pwede na yan. Oh. <laughs> Malalaki din mga idol oh. Tataba. May itlog to, panigurado. May pang-ulam na. Yun, kumusta mga idol? Ngayong araw pupunta tayo sa ilog para magbabad. Yan. Pansin nyo, mayroon akong 1.5 na bote ng coke dito. Dahil sasadyain na rin namin manguha ng tulya mga idol. Kasi nung nakaraang nangapa kami ni Bro Robin, marami kaming nakapangtulya mga idol. Malalaki na at pwedeng pwede nang ulamin. So tara mga idol.
Agaw?
Adulo.
Sinudto yung kabanda?
Tapos ang ating tilang upload tinay kadaratan na.
Ay, so di bagbaga di tagataging iti nga da kabunukan ito ni uncle ko na da di. Maribi.
Mahaba-habang lakaran mga idol. At alas 8 pasado na ng umaga at mainit-init na rin. Yan. Sakto. Kasi magbababad nga tayo sa tubig. Wala tayong dalang sweater. Kasi hindi naman na tayo takot umitim mga idol kasi maitim na tayo, no. Yan, wala rin tayong sombrero. Bale, ang gagawin na lang natin is sisisid-sisid na lang para matanggal yung init. <laughs> Yan, makikita nyo dito. Ang ganda na ng tubo ng mga mais mga idol. Oh. Nandito na tayo sa ilog. Yan, nandito tayo naglalakad sa buhanginan. At mainit-init na. Mainit-init na apakan mga idol. Bale dito sa mismong tapat natin, dito tayo kukuha ng mga tulya. Yan, bennek sa Ilocano. Dami ng huli.
Kanya triple nine.
Silap.
Oo.
Silap, silap.
Mapura mata, mapigis may.
Dito na tayo mga panang tulya. Iwan na lang natin yung mga gamit dito. Okay, yung bag. Ah, maputi ka. May dala pala tayong tubig para hindi mauhaw. Okay, testingin na natin dito. Oh! <laughs> Oh! Ay. Maliliit, maliliit. Ang sarap magbabad.
Mayroong aso doon oh, lumalangoy oh. Lah, bumalik. Lah, bumalik. Natakot. Patingin po. Pwede na yan.
Maliliit pa.
Ay, kapa-kapa lang.
Iba to. Malaki ni bunot.
Oh, malaki oh.
Malaki.
<laughs> Pwede na to.
Ito.
Dali. Pangit ng ginawa ko pala.
Oh, ito na.
Sakto yan mamaya pagka nakargahan. Oh, malalaki oh. Pwede na yan. Oh. Di ba? Saglit lang mga idol.
Batak pa dua.
Na. Ang dami.
Oh, tumay.
Ito ba to? Ha? Marami nga eh. Maraming <laughs> bato.
Wala akong makapa.
May mga ano kasi.
Tumay ito ni Darta de.
Tama ba? May mga ano, bato-bato mga idol kasing ano, kasing laki ng mga tulya kaya mahirap. Nakakalito. Yan.
Mahirap mga pa.
Mangingintab lalo tayo nito mga idol. Tingnan niyo mamaya. Ay, ang laki nito. Tapon natin yung isa. Medyo maliit. Maliliit. Ah, maliliit. Maliliit nga. Okay, lapag natin yung cam dun mga idol. At makakapa tayo. Okay mga idol. Ito pa lang yung nakukuha natin. Yan. Bale, may mga isdang ano, nakakapa. Yung mga bunug mga idol. Bunug kung tawagin sa amin, nakakapa ko. Kaya lang lumulusot kasi medyo madulas. Ngayon, uuwi ako ng bahay. Yan. Medyo malayo yung uwian ko. Kukunin ko yung lambat. Ihagis ko saka ko kakapain mga idol. Baka sakaling may makuha tayo. So, tara.
A few moments later.
Ito na yung dala. Umuwi pa ako sa bahay mga idol para kunin lang to. So, ihagis natin to mga idol. Pero bagong lahat, tuturuan muna kayo kung paano gamitin to, no? Yan. Magaling ako mga idol sa mga hindi nakakalam. Char lang, char. So, testing muna natin dito. Simpleng hagis lang, ganito.
Yan mga idol. Ganyan yung pinaka basic na paghagis ng dala mga idol. Walang masyadong pwersang kailangan. Swing mo lang. Bitaw na. Yan. Yun. Tara, gawin na natin to. Mangingisda na tayo. <laughs> Okay mga idol. Kita nyo yung mga nahuli namin. Ito yung bunug na sinasabi ko mga idol, oh. Muri. Yan. Bale may tatlo kaming nakuhuli ni Tang. Yung mas malaki, nahuli niya sa loob ng lambat. Itong dalawa, nahuli ko sa labas. <laughs> Nakakapalang kasi mga idol. Tapos itong mga ano to, butiti sa amin, saka tilapia. Doon sa lambat yan. Hindi na kami nangangapa ng ano, ng tulya mga idol yan. Ganyan kapino yung mga tulya. Meron ding mga ano, malalaki. Yan, mga ilan-ilan. Yan. So isda muna. Ganito yung priority namin hinuhuli mga idol. Kailangan magagaling. <laughs> Lumulubog kasi sa mga buhangin mga idol. Parang nguso saka ano lang, mata lang yung lumalabas kasi. Yan. Dahil hindi tayo makakapa ng maayos, kunin natin to. Para dalawang kamay yung kakapa. Okay mga idol. Ito na lahat ng nakapa namin Tang. Yan. Pupunta tayo dun sa gitna mga idol kasi si Tang, sunod-sunod yung huli niya. Dati ako yung lamang. Kaso napako ako sa lima mga idol. Siya na lahat. <laughs> Ano? Andun siya. Da. Ang sarap manin? Pangkuwata na, pangkaliman. Panglima na yan mga idol.
Oh.
<laughs> Yan. Yung mga ganitong isda kasi mga idol, ano, nilulubog yung katawan sa buhanginan. Dapat pagka naglambat ka mga idol, gumamit ka ng dala, marunong kang maghagis pag nasa tubig ka. Hindi lang yung sa nasa gilid ka lang. Yung nasa hindi ano, hindi ka nababasa. Dapat marunong ka talaga pagka nasa tubig ka yan. Tulad niyan hanggang bewang. Yan. Yung mga ibang tutorial na mga naghahagis ng dala mga idol, hindi nila pwedeng i-apply dito pagka nasa ano na, pagka nasa tubig na talaga. Tulad niyan. Oh. Kahit hanggang dibdib yan, dapat pwede mo parang ihagis yan. Yun! Diba? Kaya pang ihagis kahit ano na. Pagod na.
Umiikutan muna namin yung ano, yung lambat. Tignan namin kung may nakausli.
Ano na nga nadara?
Uy, ano na eh. Tignan namin kung may open na labasan nila. Tapos pagka naikot na namin, nagsalubong na. Yan. Pwede na namin ano yun, kapakapay yung sa gitna. Pagka walang naramdaman, naikutan ulit, ibig sabihin wala. Pero ayusin pa rin yung pagkahila para sakaling meron mga idol is sasabit. Yan. Di ba may bulsa? Yun. Baka sakali lang. Huling hagis. May nakuha ulit si Tang. Yung lagay natin nandun. Kalmon. Endoan? Mamula-mula. Yun o. Hihi. Huh, pag wala yun mga idol, uwi na kami. Mainit na. <laughs> Ay! Namuti na tayo mga idol. Kulay talong na tayo. Wow! So yan. Ito yung nahuli. O, diba? Yan. Medyo malalaki din mga idol oh. Tataba. May itlog to, panigurado. Yan oh. Oh, manilaw-nilaw yung tiyan eh. Oh. Ito yung tulyang nahuli ko. <laughs> Yan yung isda. Huh, init mga idol. Yan, nakakapaso tong ano mga idol ah, tong buhangin. Nagliliyab yan.
Disyerto.
Ha! May pakwan dito maliliit. Timon-timon. Oh.
Melon. Wild melon.
Ha! Mainit mga idol. Shout out sa mga mangingisdang nanonood sa atin. Yan, magandang araw po sa inyo. Yan, may pagkain na kami, may ulam na. Comment nyo naman kung anong tawag nyo dito. Ito. Yung medyo bilog yung katawan. Yan.
Sa amin, muri.
Muri sa amin.
Bunog yung iba.
Bunog. Hays. Ito na mga idol oh. Oh.
Hey! Hey! Nagay?
Tatlo.
Asap?
Apat, lima.
Anim. Pito. <laughs> Walo. Siyam. 10. 11. 12. 13. 14. 15. 6. 17. 18. 19. Lah. 20. 21. Wala na. Ito mga idol. Ito yung bunug sa amin o muri. Diba?
350 isang kilo yan.
<laughs> 300 plus isang kilo. Yan. Pero ulamin natin ito mga idol. Yan, kompleto ng ulam mga idol. Butiti. Yan. Ito yung pinagpaguran namin ni Tang mga idol. <laughs> Yan, nagbabad ng ano, tubig, maliligo. Sabay ka pa ng tulya. Ito yung tulya. Tapos meron pa dito. May pang-ulam na.